Kamusta mga kabayan? Yung ngayon ay lalabas. Kakatapos lang ng snow ngayon. Mag-i-snow ulit. Maraming snow ngayon na bumagsak. Kakatapos lang ng snow. Mag-ulan na naman. Ay, snow na, oh yeah, ulan na naman susunod. Hmm. Kinukuha ko kasi itong video to ganito. Yan. Para pang reels. Mahilig kasi ako sa ganito eh. Punta ko ngayon sa kay bahay ng kaibigan ko. Kukuha tayo ng lagayan ng bigas. Ayan. Kasi yung lagayan ng bigas pwedeng paglagyan ng apat na sako o limang sako na bigas para hindi na tayo bukas ng bukas bawat sako. Ganito pag snow dito. Yan. Pero sanayin lang din. Oo, pero hindi naman boring dito kasi nasa city ka naman. Kaya accessible lahat ng mga pangailangan mo. Yung prutas, pagkain. Gusto mo ng Filipino food, makakuha naman ng Filipino food. Makakabili ka naman ng Filipino food. Kaya hindi ka naman maboboring. Except sa mga countryside. Pero dito kasi maraming Pilipino dito. Isang apartment. Uh, maraming pamilya. Sige, may ulit na balik. Ayan, kinuha natin to. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Ayan siya. Ayan, pwede natin magamit yan sa bigas. Ayan, pasanin muna natin. Ayan.
Okay. Dala sila. Hello! <laughs> Ito mga kaibigan ko, naglalaro yung mga anak nila sa, sa labas. Ko, mamaya lalabas din kami. Pagka dating ko sa bahay nito, after nito, pagkakuha ko ng lagayan ng bigas. Tapos, kunin ko yung dryer, tapos lalabas na rin kami. Yan, ito mga kabayan. Sa ibang lugar tulad ng Saskatchewan o Winnipeg, mas malamig sila doon. Mas marami ang snow doon. Mas mahaba yung ano nila, yung yung winter nila doon. Nasa five to six months ata sila. Pero dito sa Montreal, four to five months lang. Tsaka mas malapit kami sa New York. Kung pupunta ka ng New York, four hours to five hours, nandun ka sa New York. Tapos sa Toronto, four to five hours din. Kasi sa buong uh, lugar ng Canada, ito lang yung uh, lugar na talagang French. Kasi yung ano ng Canada ay ano ng mga uh, mga Quebecois dito. Kaya parang sa ano din, sa atin din, sa Pilipinas, yung Quebecois o ang uh, Batangueño o pure na Tagalog o Bulakenyo, iba yung accent ng Tagalog nila. Ganon din dito. Yung sa French, ganon din. O sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog ko. Salamat!